Yo, what's up mga kaangas? <laughs> Hi! One week again, tayo nakapagmotor. <laughs> Ganun talaga pagkita natin ngayon eh. <laughs> So today's vlog, punta lang tayo sa Post Coffee sa Robinson. 2 years na ang ating kapihan dun sa Robinson. Tol, 2 years na ang kapihan, tol. <laughs> Ang ating business partner na nasa barko, si Reggie, shoutout sa iyo, tol. Pupunta lang natin kasi syempre hindi na rin tayo nakakapunta masyado sa dami ng ginagawa. Tapos baka makadaan tayo sa Kawasaki, may H2 daw doon. So tignan na lang natin. Wala naman tayo pambili. So makita lang natin sa personal. At syempre kung pwede sa umupo, upuan natin kung gaano kataas yung seat height, di ba? Kung papayagan tayo. Kasi wala tayong pambili. <laughs> Baka tayong pulubi, baka hindi tayo papasukin doon. So yun lang vlog natin ngayon. Then inayos pa rin yung ano natin, link natin sa Shopee sa mga long sleeve. So nakalista naman kayo, in case na meron naman doon, doon na lang kayo bumili at least. Diba? Diretso bayad na kayo doon. Hindi nyo na lang po kukunin sa akin yung long sleeve. I-deliver na lang sa inyo ng Shopee yun, diba? So sana supportahan nyo ang aking riding jersey galing sa Premium Gears. So kinuha tayo, pinagkatiwalaan tayo ng Boss A. So totoo lang, naawa lang sa atin yan siguro. <laughs> Kasi hindi naman tumataas yung followers natin. Napagbigyan lang talaga tayo. So maraming maraming salamat sa iyo, Boss A, sa Premium Gears, yung may-ari ng Premium Gears. Saka sa Chipler natin, i-ano ko na lang yung mga name nila dito para naman ma-shoutout natin, di ba? Makita rin sila kahit papaano, ma-appreciate nila na sila rin yung gumawa, no, di ba? So yan, maraming maraming salamat sa inyo. So bago tayo punta Kawasaki, grind muna tayo saglit, alauna na ngayon. Napakainit, Diyos ko. Tapos uwi rin ng alas 4 dahil may lakad pa ng gabi.
So kita-kits lang tayo doon. Baka si Norman kasama natin kung sasama siya. Gusto niya rin makita yung H2. Sana meron, di ba? So mamaya na lang. Babush. Yo, what's up mga kangas? Miss lang. So andito na tayo sa Kawasaki Wheeltek. Ayan, nakikita nyo ba? Tapos ang bumungad sa akin, ang aking pangarap. Ayan siya oh. ZH2 R ata to. Hindi ko sure. Grabe oh. Full exhaust titanium. Display lang ata. Pero grabe, sana masakyan kaso may ano, harang. Video ko na lang mama. Hinintay ko lang yung tropa. At ubod ng tagal. Taga rito lang. So yan, merong ZH2, Z900, ZX6R, Ninja 1000 ata yun. Ayun, Versys. Ayan, mga Versys, tignan natin sa loob kung pwedeng tumingin, di ba? Titingin lang tayo, hindi tayo bibili. Pero grabing ganda nito. Ganda pala sa personal nito. <laughs> So mamaya na lang, tagal ng tropa. BMW pa, bagal na magpatakbo.
So ayan, nakita na natin yung H2. Ayun oh. Kaso wala talaga siyang upuan. Gamit na ata to. Kasi putput na yung gulong. Naka full exhaust na siya na titanium, carbon. Ewan ko lang kung kanino to. So ayan oh, pang racing talaga siya oh. So at least kahit papano. Bawal nga lang sakyan. Pero at least, di ba? Nahawakan natin. Tingnan mo yung dash niya. Yung dash niya oh. Grabe. Ang angas, ang laki. Ang laki ng tangke. Ito problema. Hindi papayag si Mrs. pag ito ginamit ko. Wala siyang upuan talaga. Pero kasya kaya kami dalawa dito. <laughs> Ako mataba eh. Siya sexy. Kasya siguro siya. Pero grabe. Pero hindi pala siya ganun kalaki. Siya mas may big bike lang naman. Ayun yung motor namin, ng tropa. BM sa Rusi. So ayan, wala siyang presyo. Hindi ko rin maano sa inyo yung mga motor dito kasi wala rin mga presyo. Pero kung gusto niyo bumili dito, ang daming stocks. May double R pa sila oh. Nakakita ng Sexton RR. Tapos mga Z900 ata to. ZX6R, Ninja 1000 versus ayan, 400 siguro to. Hindi ako sure. Meron na siyang slider kasama. Z900, Z650. Oh, Z900. Yan. Kaso wala tayong ano eh. Wala tayong presyo kaya ano. Ito, may mga jet ski pa nga sila dito. Bago tayo nakapunta dun sa HQ, ang dami mong obstacle na ano eh. Dadaanan. Saka dahan-dahan lang. Kasi isang tumba lang nito, lahat to tutumba. Wala tayong pambayad. Ang ganda nun, no? Gray. C400 or 650. Ang ganda, color gray. Yan. Kung gusto mo pumunta dito sa Kawasaki, ano ba? Ito may Kawasaki Z650 sila dito na parang cafe racer. So, dirt bike. So, sibat na rin kami. Na lang kayo dito. Ang ganda ng H2 Pro. Ayan yung mga motor nila. Ganda talaga ng H2. Someday, someday.
So yan, alis na kami. Nakita, tinignan ko lang H2. Ito kasama ko si Norman. Eh, pumunta dito. Tama. Outfit check, outfit check! <laughs> Ayan. Pumunta na rin sa shop niya yan. Dumaan lang dito. Kaya ako talagang gusto ko lang makita. Hindi siya kalaki yan. Kala ko sobrang laki niya. Katulad nung ZH2. Pero, ayan siya. Seat height siguro, abot ko rin to. Hindi siya ganun kataas. Kaya malaan yan. Pag tumama tayo sa loto, di ba? So alis na kami. Punta rin ako sa post. Yun talaga sadya ko. Ako'y tumingin lang dito. Eh, tropa, bibili rin. Kaya tropa, salamat sa pagsama, tol. Normanski. Pogi, oh. Ikaw na naka-BM, na naka-chinelas. <laughs> Wala eh, hindi sumama mga tropa. Maingay.
<laughs> Kuha na natin to. Malakas daw to eh. Puta, nakatsinelas lang yan ha, partida pa. <laughs> Dinalaw lang ako doon, sinamahan ako saglit. <laughs> May ginagawa pa to eh. Sarap kasama sa long ride to si ano, Norman. Wala na pala akong gas. Mawili pa. Ingat ah! So tapos na tayo, pauwi na tayo. So bumisita lang tayo sa Post Coffee dito sa Imus Robinson. So pag napadaan kayo, punta na kayo dito. 2 years anniversary na ng ating kapihan, ng ating kasosyo. May kasosyo tayo dyan.
So grateful kami kasi tumagal yung kapihan kahit may mga struggles. Ganun talaga sa negosyo. Normalan kung tatagal pa, di ba? Sa awa ng Diyos sana, di ba? So pauwi na tayo. Tapos na rin tayo mag-grind kanina pa. So punta naman tayo sa shoe shop natin. Grind pa rin tayo. Andun yung pamilya ko kasi sila bantay. So mamayang gabi alis din ako. Marami tayong ginagawa. So, kailangan natin kumita para sa ating pamilya, di ba? So salamat ulit kay Norman. Sinamahan ako kanina sa Kawasaki. Kahit busy yung taong yan. So dumalaw. Dumaan sa akin. Hindi sila pumunta sa mga tropa, sayang. Libre ko sana silang kape. Tapos bayaran nila. <laughs> Libre kape sa bayaran, no? So salamat din sa mga crew ko dyan. <clears throat> Mga loyal at maaasahan na ngayon. Dito na rin natin tatapusin yung vlog dahil uwi na tayo eh. Marami pa tayong gagawin. Hindi na tatapos ang araw natin. Kailangan grind and grind. Di ba? Kasi kung sipol-sipol ka lang, walang mangyari sa buhay natin yan pag ganyan. Para sa akin lang naman yan. Mindset ko yan. Sa bisita lang kayo sa Boss Coffee, Imus Robinson. Second floor, tapat ng World Balance. Ako na nga lang natira dun. Wala na yung mga kasama kong nagtitinda kasi nalugi na rin. Totoo lang kasi tumataas na yung upa. Hindi natin alam kung magtatagal pa tayo or ano. Pero sana magtagal pa. Sayang kasi, siyempre, pinaghirapan namin yan. Diba? So nakita nyo rin yung Kawasaki kanina, yung H2. Grabe, no? Ang ganda. So balang araw, kahit pa kayod para doon. Malay mo naman, di ba? Sipagan na ng sipagan, doblehan natin. Ang dream bike ko talaga yan. Pero syempre hindi natin ibebenta si Python. Dito tayo nagsimula. For keeps na for keeps. Inuuna lang natin yung ano, kikita tayo. Hindi naman tayo mayaman.
Lahat ng bagay pinagtatrabaho natin ng tama. Matagal ang proseso pero sulit. Sulit sa pakiramdam. Diba? Sarap kaya nung bagay na binili mo tapos pinag-ipunan mo siya. Ito, Sigma. Honda. So dito na rin natin tatapusin yung vlog. Lagi tandaan, pray first before you ride. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye!